Nalilink po kayo sa isang Kapuso actress na, nga, na si Jillian Ward. Ano pong reaction niyo?
Nang?
Si Jillian Ward.
Jillian Ward, young actress ng G M A.
May mga blind items po na nalilink po kayo.
Ay,
Kay Jillian Ward.
Aware po ba kayo doon?
Marites lang yun.
Ay, wala pong katotohanan.
Actually, napakatagal na ng chismis na yun.
Ma- Marites lang.
Ilang taon.
Ay, ngayon nyo lang po, narinig, ngayon lang po narinig yung tungkol doon or...
Naririnig ko ka. Marami nang nali sa akin, puro Marites.
Oh, so wala pong mga totoo doon.
Ay, marami na.
Hmm.
Pwede nang gumawa ng ano, no, teleserye ng three
Puro
Eh, ba't yung kay
years.
Marites.
Yen po kanina, ang sagot nyo lang po, no comment.
No comment.
Okay.
Kay Yen po, hindi nyo po sinabing Marites lang.
Pwede pong mag-comment kayo, Manong Chavit.
Next question.
Ah, next question.
Oh, next question.
Ah, pero eto si Dondon sa Si
Pag, bakit po na...
Hindi ako marunong magsinungaling eh.
Dondon naman, pasingin din natin si Dondon.
Ay, so ayan.
Ay!
So, totoo po.
My gosh! Naku, it's a big revelation.
Nahuli na kayo, Manong.
Ha?
Nahuli na kayo.
Dondon, sundan mo na. Ayan.
Ha?
Dondon.
Nahuli na kayo, Manong. Sabi niya, ay yung magsinungaling.
Hmm.
So, totoo po na nagkaroon kayo ng relasyon.
Next question.
Oo. Ah.
<laughs>
Pero pag wala daw denial, yes.
Oo. Pag no comment, yes.
Bakit po, sige po, bakit po hindi niyo maamin na nagkaroon po kayo ng relasyon?
No question.
Ano?
<laughs> Next question.
Next question.
No question na. No question na.
Bawal ka na magtanong, Janice, no?
Next question na.
Sinabi ko na kanina eh, you can ask any question except babae. Takot-takot dyan eh.
Ah, okay.
Bakit naman po kayo takot sa babae?
Under desire ako. Ano?
<laughs>